Dira ang tibo-tibo, dire na mo siya makitaan. Kini siya gagmay pa lamang. Oh, di pa siya pwede. Mani siya ang tibo-tibo diri sa amuang dapit sa baybay. Kay mama nulo man ta itong isda guys, pero wala na kadayon kay ayaay. Kung pamilyar mo anang ayaay, wala kay hunas. So videohon lang nato ning daghan kay tibo-tibo. Nasunod panginhas among kuhaon. Wala siya mapili na dagko-dagko gamay. Kuhaon na to ang dagko-dagko. Kay sayang man pod. Pwede naman. Pwede lang sa gagmay. Mm-mm. Ang kay no. Oh, namuwak ang tibo-tibo. Mm. Tara guys. Tara guys. Oh. Gagmay pa, di pa pwede. So, di na siya pwede. Tara atong kuanon. Video hon. Tara pa, daghan kay sila guys. Oh. Nani sila sa semento na muyo oh. Mm. Dira sila sa semento sa kuan. Atbang sa mua. Dili naman siya hugaw guys kay layo magbalay. Tapos ang mga tao una magaling balay pero tanan sila na yung mga C R. So limpyo na ang mga kinason diri guys. Atbang sa mua since pagkabata na mo guys. Diri ani mi nagsige kung kinason. Hmm, hantod karon naminyo na. Tara nga ni kadaghan ng tibo-tibo guys. O di pa lang siya makuha kay kuan gagmay pa. Mm-mm. May mangita ta dire basig na pa. Ah, dira po siya nagtapok-tapok guys. Pero mangita ta be. Asa pa siya nagtapok dapit. Kay atong videohan. Dire. Ay wala na. Dara guys akong kuha oh. Tibo-tibo na dagko. Sa dire ah. Kay siya makuan. Ay dara oh. Ay dili na siya tibo-tibo. But unsa na siya mga halamang dagat. Dara, dara guys oh, dara. Oh. Oh. Ah, dara. Ah. Daghan kaayo no. Itong givideohan. Sobra kadaghan.
Tapos dire. Pakita na to tong gaina. Itong among gilabyan na wala na ako video. Pasensya na gyud guys kay pertingit-ngita. Dara oh. Isa. Isa ha. Dara daghan kaayo guys. Tara. Mm. Kita na ko lo. Lo kadaghan. Mm. Tara. Ano siya na sulod gagmay pa lang kaayo guys. Na. Mm. Mm. Nani kadaghan og kinason dire sa amoang dapit. There guys. Mm. Ay, naidako. Mm. Napidag ko di ay. Mm. Ah, pwede na siya. Pwede na siya makuha. Mm. Diba? Una ra o daghan kaayo. Di pa na siya pwede makuha. Oh my God. Mm. Mm. Di pa siya pwede makuha guys. Kay gagmatoy pa kaayo oh. Tibo-tibo ni siya sa mua. Ambot kung unsay pangalan niyo sa inyo ana guys. Tara guys, daghan kaayo oh. Oh. Hala. Mm. Diba? Pati mapili ng mga dagko guys. Oh. Dara oh. Oh, diba? Pwede nang mainga nakadagko. Pwede na siya harbison oh. Kung kayo sudan, pwede na kayo na siya guys. Okay na kayo na siya. Tuno gataan. Dara. Mm. Videohan, hala kadaghan. Wala lang siya bato tan-awon, pero daghan siya. Kasi klase mo ko dire guys, na isihi, na ay taktakon. Pero mas daghan jud ang tibo-tibo. Oh. Nasa mga bato na siya guys. Matong. Oh, daghan kaayo. Muli na daw mi guys. Kaya daghan ko kuha oh. Tunga naman ni sa picture. Diba? May hunas, gamay kaayo. So, ang among kuha, tibo-tibo. Dara guys. Oh, kasi tawag ninyo ani, sama ba sa tibo-tibo ni? Napay isa. Murag sihi. Kuha na to. Okay. Sudlan na tog tubig.
Nagtibo-tibo ay. Nagtibo-tibo na mo kuha ay. Oh. Tunga sa pitsil. Tanga na mo ni kuan tubig para malibang siya. Oh. Diba? Okay. Guys, taob kaayo ang dagat. Oh. Dako kaayo ang dagat diri sa among duol. Taob kaayo siya, tin-aw ang dagat. Hello. The sea was so high. High tide. Did you see? Oh. See? You like see? Kasag. Luno ang isa, ang isa patay. Hmm? Lambay.